Tila suportado ng mga kuha ng C C T V kay Sandro Muhlach noong araw ng umano'y pang-aabuso ang lumabas sa behavioral analysis ng N B I na dumaan siya sa tinatawag na traumatic event. Ang ilan sa mga video na inilabas ng N B I, tunghayan sa pagtutok ni Oscar Oida.
Sa mga kuha ng C C T V noong July twenty-one, twenty twenty-four, makikitang four thirty-nine ng madaling araw, lumabas ng kanyang kwarto si Sandro Muhlach. Hanggang sa makatawid sa katabing hotel. Maya-maya pa, nag-elevator siya paakyat ng seventh floor hanggang makarating sa kwarto kung nasaan sina Richard Cruz at Jojo Nones bandang four forty-eight ng madaling araw. Bandang five twenty-four ng umaga, makikita ang isang room attendant na naghahatid ng inumin sa naturang kwarto. six forty-six ng umaga naman, makikitang lalabas ng kwarto si Sandro. Lilisanin ang nasabing hotel hanggang sa makabalik sa kanyang hotel six fifty-three ng umaga. Sa lobby ng kanyang hotel, ayon sa N B I, mapapansin na umano ang pagbabago sa kilos ni Sandro.
Papunta siya doon sa hotel na naka-check-in ang dalawang subjects, normal at uh, relaxed ang movement ni Sandro. Pero after noong nangyaring insidente ng pamumolestya, makikita mo na nagbago ang kanyang kilos. Siya ay mabilis na maglakad, balisa, at parang distressed and very anxious. Bigla na lang siyang umupo sa tabi ng wall, fronting the um, elevator kung saan inaantay niya yung mga kaibigan niya na sumundo sa kanya.
Ang mga video umanong ito ayon sa N B I ay corroborative o sumisigunda sa behavioral analysis na ginawa ng kanilang mga investigador at Behavioral Science Division.
This was very consistent with the findings of the Bureau na meron ng traumatic incident na nangyari doon sa hotel na kung saan naka-check-in yung dalawang subjects na nireklamo ni Sandro Muhlach.
Ayon naman sa abogado ng dalawang independent contractors, hindi pa nila nakikita ang mga C C T V footage. Sinusubukan pa naming makuna ng pahayag ang panig ni Muhlach. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida, nakatutok, twenty-four oras.